Ayun, good morning guys. Katapos pa lang namin mag tibaw ng aming punot. Ayan. Kasama ko si Papa. Ayan. Si Pipo. Yung punot namin guys. Maaga pa lang kami. Ay, si Pipo guys. Yung huli namin guys oh. Yan. May pang-ulam na. Yehey. Tapos may mga danggit pa din dito guys. Hindi talaga mawawala yung danggit kasi maraming danggit dito sa lugar namin. Ayan. Sunugan. Ayan. Buhay pa, buhay. Ayan. Tapos may ito. Ano? Ito guys, ito. Nag-iisang ito. Dito sa dagat, ayan. So, solve na naman yung pang-ulam. Okay, salamat Lord.